<coughs> I can't go out. I'm sick.
Natapos na sa kanyang workshop sa Pampanga si J M Ibarra. Sa post ng mga kasamahan nito ay makikita na nagkakasiyahan na sina J M kasama ang mga kasamahan nito sa workshop. Inaasahan naman na makakauwi na ito bukas. Samantala sobrang saya naman ni Fyang sa kanyang panonood sa concert ng Bini. Narito at panoorin natin ang solong ganap ng dalawa ngayong araw.
I'm passing this phone to someone na nagbabago yung gustong gawin every five minutes. I'm passing this phone to someone na palaging late pag breakfast.
I'm passing this phone to someone uh, na idolo natin. <laughs>
I'm passing this phone to someone who looks like Papa P. I'm passing this phone to someone roommate ko. Na pogi.
I'm passing this phone to someone na na hybrid.
I'm passing this phone to someone na walang ibang ginawa kundi mang-asar at saka magpatawa sa ano sa workshop. Go.
Binabalik ko ang puso ko. <laughs> Pinapasa ko yung cellphone na to sa taong pinaka-boss dito.
Uh, I'm passing this phone to my scene partner and sobrang galing na actor.
I'm passing this phone sa aking idolo.
Ay, idolo boss ko, idol ko. Pinasa ko to sa pinaka isang mahusay na aktor na nakilala ko.
Boss, magpa-cute ka muna. O kaya naka-record.
Uy! Ayan, binabalik ko na tong phone na to sa nagsimula nito.
I give my heart back to you.
<laughs>